Alam kung kailan lulutang si Tanggol doon.
Opo, Boss Divina.
Kailangan kong maghanda. Haharap ako sa mga Guerrero. Magdadala si Brando doon ng pera mamayang gabi.
Boss Divina, baka panahon na para harapin mo ang mga Guerrero. Total, ka-business partner na sila ng pamilya mo.
Tuso at mandaraya ang mga Guerrero. Alam na alam ko yan. Pero sa kabilang banda, kalaban nila ang kalaban ko. Kalaban nila si Tanggol. At dahil dyan, sa kanila ako tataya.
Tsaka, Boss Divina, kahit matinding magkalaban kayo noon, pareho kayo ng tinatakbo ng isip pagdating sa pera. Kakalimutan ninyo ang atraso sa isa't isa.
Susubukan ko. Hindi ako dapat magpadaig sa takot. Kailangan mag-ingat pa rin ako. Alam mo naman sa mundong to, pag pera ng pinag-usapan, walang totoong kaibigan. Wala rin totoong kaaway. Lahat nagiging sakit. Lahat nagiging traitor.